Mga kaboopers, mainit na balita. Update tayo tungkol sa Gilas Pilipinas at pati na rin sa kontrobersya tungkol sa Strong Group Athletics sa William Jones Cup. Ano nga ba ang nangyari? At ano ang estado ng paghahanda ng Gilas para sa FIBA Asia Cup? Alamin natin yan ngayon. Pero bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod kong upload. At syempre, i-follow nyo na rin ang Basketball Universe P H sa Facebook para sa dagdag balita. Salamat mga kaboopers! Unahin natin ang Gilas Pilipinas. Nagsimula na muli ang kanilang second phase ng training bilang paghahanda sa FIBA Asia Cup. Ayon sa report, nakaschedule ang kanilang practice tuwing Lunes, at nakatutok sila ngayon sa pagpapalakas ng kanilang three-point shooting. Bakit three points? Dahil ito ang isa sa mga kahinaan ng Gilas sa mga nakaraang laro, kaya't malaking bagay na ma-improve nila ito para makipagsabayan sa international teams. Kung mapapansin nyo rin, kahit tapos na ang ensayo, nananatili pa si Justin Brownlee sa court para mag-practice ng tres. Grabe ang dedikasyon. Alam nyo naman, siya ang naturalized player ng Gilas kaya malaking responsibilidad ang nakaatang sa kanya. At base sa nakikita natin, seryoso si Brownlee na dalhin ang Gilas sa mas magandang kampanya sa Asia Cup. Samantala, sa William Jones Cup, usap-usapan pa rin ang nangyari matapos ang laban ng Strong Group Athletics kontra Chinese Taipei. Ayon sa mga report, nagalit ang head coach ng Chinese Taipei at nilapitan pa si Coach Charles Tiu pagkatapos ng laban. Ang dahilan? Sinasabi niya na wala raw respeto ang ilang S G A players. Isa sa mga ikinagalit niya ay ang pagtira pa ng S G A sa huling segundo ng laro kahit panalo na sila. Para sa kanya, disrespectful ito. Dagdag pa, hindi rin niya nagustuhan ang ilang gestures ng mga players. At hindi lang iyon, pati ang flooring ng court sinisi nila dahil daw madulas ang sticker na nakalagay, kaya hindi nakapaglaro ng maayos ang kanilang team. Kahit sa social media, sinasabi ng mga Chinese fans na kasalanan ng flooring at sticker ang dahilan ng pagkatalo nila. Pero para sa akin, mukhang malaking dahilan ng frustration ng coach ay yung pagkatalo nila kahit malakas ang lineup na inihanda nila para sa Asia Cup. Mga kaboopers, ano sa tingin nyo? May punto ba ang reklamo ng Chinese Taipei coach o overreacting lang siya? At sa tingin nyo, sapat na ba ang paghahanda ng Gilas para sa Asia Cup? I-comment nyo na yan sa baba at pag-usapan natin. Huwag kalimutang i-like ang video, i-subscribe, at i-on ang notification bell para lagi kang updated. At syempre, i-follow nyo rin kami sa Facebook, Basketball Universe P H. Maraming salamat mga kaboopers at kita-kits sa next update.